Meron daw dadating na ano, asteroid na as big as uh, the state of Arizona. O edi yung mga miyembro, takot na takot. Yung kapitbahay namin, binenta yung kanyang apartment. Imbis na ang halaga, three point five million, binenta niya lang two point five. Kasi total, matatapos na rin lang daw ang mundo. At ibibigay niya sa mahal na pastor yung sixty percent. Sabi ko naman, kung ibibigay sa mahal na pastor, aanin naman ang mahal na pastor. Eh, mawawasak na rin lang ang mundo, aanin na mahal na pastor yun. Biro mo, a matter of one week lang, tinanggap pa yung pera mo. Aanin niya yung one week, aanin niya yung pera. O, naniwala sila. Ngayon, nung hindi dumating nung primero, dahil ados daw yung deadline, eh, basta salpok na raw sa mundo eh. Alam nyo, yung daw asteroid, nag-decrease yan, bumalik sa pinanggalingan. Oh. May naniwala o wala? Meron. With the Hubble Space Telescope there in space, na nagbabantay sa surroundings ng mundo, hindi kaya mapapansin kung meron ng asteroid na papunta rito sa mundo? At hindi kaya sasabog sa media yon na, naku, meron na sasa, meron ng dumadating na asteroid. Hindi kaya sabihin sa media yon? Kaya masasabi natin, yung paniniwala, pinaniwalaan yon. By experience, kailangan bawat sabihin mo, bawat pa, ipaniwala mo sa tao, may batayan. Mayroong basis. Ba't kayo nag-aaral? Anong pinag-aaralan nyo dito sa P U P? Hindi ba ang pinuturo sa inyo may basis? Everything you do, everything you believe, kailangan meron kang concrete ebidensya. Bakit mo tinanggap yan sa puso mo? Pagkain lang eh. Masarap ang manok. Tama o hindi? Masarap ang manok. Yung masarap na manok, kinakain mo ba yon? O, nung kainin mo, kinain mo lahat? Di ba? May tinatapon ka eh. Pagkain lang yon. That is going to your belly. At yun, inilalabas din yon. Pakinggan nyo, sa fifteen. Basa.
Hindi pa baga ninyo nalalaman na ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at inilalabas sa daanan ng dumi?
Na, ay, at, kita nyo, yung pumapasok sa bibig, tumutuloy sa tiyan yon. Inilalabas yun sa daanan ng dumi. Tamo, kahit na yung ipinasok mo na, may dumi pa rin doon. And our body is meticulous enough not to consume yung dumi. Inilalabas pa rin. Di ba? Ang, ang kinain nito, puro laman na, no? Di ba? Puro laman na. Inalis mo na nga yung buto, inalis mo na yung tinik. Oh. Pero yung body, meticulous yun para alisin niya pa rin yung hindi mo naalis na dumi. Di po ba? Tapayag kayo, mga kapatid. Ilalabas mo pa rin sa katawan mo. Ang kukunin niya lang yung rightful nutrients and minerals and vitamins na kailangan ng katawan mo. Pero yung waste niya, whether it is liquid or solid, ilalabas yan. May daanan ng liquid waste, may daanan ng solid waste sa ating excretory systems.